Hello guys! Ayan, nandito tayo ngayon sa Kaitak Airside. Ayan, meron ditong display na maganda. Ayan, Station Square. Ito oh, China, Hong Kong. Iwan ko bakit meron sila dito. Ganito ngayon, no? So dito banda, meron ditong dragon, no? Maganda. Maganda yung dragon. Ayan. So, maganda siya i-picture ganyan. Maganda siya. So, dito naman banda, ito naman yung andito. Ayan. Tapos doon din. Meron pa doon. Yun. Dito lang po yan sa Kaitak Airside Station Square. Yan, ito po yung mga nandito ngayon. Ito maganda siya, oh. Ayan, so kung gusto niyo pumunta dito, punta lang kayo. <laughs> Ito, oh. Maganda siya. Yan. Tadadan. Ang ganda. Ano pala siya, ano? Station Square, Airside. Ayan. Ang ganda.